Sa isang breakup situation, ang daming nangyayari. Hindi mo ina-expect yung inaakala mong aasikasuhin ka niya, i-accommodate ka niya sa mga panahon na alam mong hindi ka niya pababayaan dahil nga po ang alam mo, kayo po ay legit na nagmahalan. Pero napapatanong ka siguro mga utol at siguradong napapaisip kung bakit ngayon ay parang basura at baliwala ka sa kanya mga utol. Pag-uusapan natin ngayon kung paano ka niya pipiliin. Kung sa kalagitnaan ng unos at gulo na to ay kung paano niya makikita ang halaga mo. Yan ang ituturo natin sa video ito. Kung dati ay alam mo naman na mahal na mahal ka niya at lagi ka niyang pinapriority at iniisip o pinipili, at compare ngayon na halos parang hindi ka niya napapansin at wala kang kwenta sa kanya mga utol. Ito ay may kinalaman sa positioning na lagi po nating itinuturo sa mga coaching session natin at sa mga lumang videos natin mga utol. Pero of course, may malaking kinalaman ito kung ano yung nagiging pakiramdam at nakikita niya sa'yo. Very familiar ka naman siguro doon sa senaryo na hinahangaan mo for example ang isang tao, isang individual, dahil napakagaling po niya mag-entertain, napakagaling po niyang kumanta. Pagka siya po ay nasa stage mga utol, ay talaga napapahanga ka at napapabilib ka. In fact, every time na naririnig mo siya ay na-attach ka sa kanya. Pero for example, the same person ay makikita mo na naglalaro ng sports. Tapos makikita mo na parang hindi pala siya marunong. For example, basketball ito kung lalaki, volleyball naman for example kung babae. Tapos na-obserba mo siya, ay, bakit parang nakaka-turn off? Ang galing-galing kumanta pero pagdating sa basketball or volleyball or sports, ay hindi siya marunong. Halimbawa, napapansin mo yan mga utol, di ba po? Makikita mo kagad yung value ng tao na doon, napaka-attractive niya, pero dito, napaka-unattractive niya. Hindi ko naman po nilalahat pero nagbibigay lang po tayo ng example. Na dati kasi nakikita ka niya in a different light. Nakikita niya yung halaga mo na nandun ka sa stage at ang lakas ng dating mo. Compare nga dun sa oras at panahon na makikita niyang wala ka dun. Kaya nga sinasabi ko, may kinalaman dito mga utol kung ano po yung nararamdaman niya sa'yo. Kung nasa breakup o rejection ka ngayon mga utol, hindi ka dapat magpadala doon sa takot or depression or panic na ipaparamdam mo nga po na ikaw ay apektado. Ang unang-unang dapat mong gawin is to re-establish your value. Sa dahilan na ikaw nga po ay na-reject o na-break, meaning to say mga utol, bumaba o inalisan ka niya ng halaga. So dapat kang gumawa ng paraan mga utol para makita ka niya ulit dun sa stage na yun na nagpe-perform, na confident and positive, na talaga naman pong very attractive. Sa isang breakup kasi o rejection, meaning to say mga utol, ang partner mo or ex-partner mo ay nakakaramdam ng isang sitwasyon, senaryo na much better kesa sa'yo. Maaaring sitwasyon ito, opportunity or tao. He or she can feel a better situation outside the relationship. He or she ay nakakaramdam nga po ng better opportunity outside the relationship. Yun ang malinaw. Kaya kung magpapatalo ka at ipaparamdam mo sa kanya na ikaw ay talo mga utol at dapang-dapa, ang tanong, paano ka niya pipiliin?
Previously, tinuturo ko yung tinatawag na peacock effect. Ito yung talagang ipapakita mo mga utol kung ano yung ganda at kulay mo, kung gaano ka kalaki at kung gaano ka ka-attractive. Tulad nga po ng isang peacock. Pero ito po of course ay may disadvantage kasi kung ikaw ay peacock, masyado ka nakikita, masyado kang attractive, ibig sabihin po nun, mas lalo kang napapansin ng mga predator, yung mga taong maninira, taong mananakit sa'yo. But it also signals mga utol na ikaw ay hindi takot at ikaw ay confident. Meaning to say mga utol, isa kang klase ng peacock or tao na willing mag-risk kahit na po may mga disadvantage. Ang importante sa'yo, maipakita mo kung sino ka at kung gaano ka ka-attractive. As a peacock o taong ganito mga utol, signals your ex o taong nag-dump sa'yo mga utol na alam na alam mo ang value mo at hindi ka desperado o desperada. Normally po kasi, sa isang breakup ay may tinatawag tayo na assessment period. Madalas ko rin tinuturo yan sa mga coaching session natin. Sa iba ang tawag dito mga utol ay confirmation bias. Ito yung mga panahon kung saan imo-monitor, babantayan, bubutasan ka ng ex mo, imo-monitor ka niya at maghihintay siya ng confirmation kung tama ba ang kanyang ginawa. Kaya kung halimbawang kayo nga po ay magpapaka-negative, yun lang simpleng paghabol mo o pagbeg mo sa kanya mga utol, malaking confirmation bias yon sa nagiging assessment period ng ex mo para ma-justify niya na ang pag-iwan sa'yo ay tama. Kaya for example, if you choose or you continue to go down mga utol at payagan mong hindi ka na niya piliin at hindi na nga po niya makita yung peacock effect, tapos na ang laban at siguradong lalayo na yung emotions ng ex mo sa'yo at hindi na po siya maniniwala na, na kung ibabalik ka pa niya mga utol ay magiging positive at masaya yung buhay niya. Mas mararamdaman niya po kasi yung downfall, yung pagkakamali dahil mawawalan po siya ng inspirasyon or motivation na ibalik ka sa relasyon. Pagka pinaramdam mo kasi na nagfo-focus ka dun sa peacock effect, na mas busy kang ibalik yung value mo rather than running after your ex mga kapatid, hindi lang sa magsisignal ito na ikaw ay independent and strong, napaka-attractive nun, but it will also signal doon sa ex mo na nire-reject mo na siya, na na-outgrow mo na siya. Eh di ba madalas ko nga po sinasabi, rejection cultivates obsession. Pagka halimbawang lalo mong dinededma o ini-ignore ang ex mo mga utol, instantly ma-occupy niyo po yung kanyang mind. Mas maiisip at maiisip, mas maiisip ka ng ex mo at mas mabilis na mararamdaman niya kagad ang halaga mo. Think about it. Wala kasing taong gagawa nito mga utol unless you are strong or meron kang direksyon. Kasi kung halimbawa kayo nga po ay parang gumegewang due to the breakup mga utol, natural kayo po ay walang kakayahan. Kayo po ay walang motivation. Remember, there is always a chance mga utol. Parati ko nga pong sinasabi, malaki ang pag-asa. Pero dedepende ito mga utol Kung papaano yung approach mo, timing at positioning. At para magkaroon siya ulit ng desire sa'yo, kailangan mo ng transformation, kailangan mo ng development. Be aware at huwag kang matakot na mag-take ng risk kasi dito niya malalaman or mararamdaman ang importansya mo. Huwag mong ipakita sa kanya na ikaw nga po ay natatakot. Number one rule yan. Dahil pagka yan po ay naramdaman niya mga utol, mahalin ka man niya, mag-alala man siya sa'yo, makuha mo man yung attention niya o ma-miss ka niya mga kapatid, hindi pa rin siya babalik sa'yo dahil hindi po niya makikita ang halaga mo. The best way para maipakita yan ay kailangan maiparamdam mo muna sa kanya yung pagpapahalaga mo sa sarili mo compare sa ibang bagay na wala namang kinalaman sa'yo, including the relationship, including nga po yung paghahabol mo sa kanya. Kailangan niya kasing maramdaman that even though kayo nga po ay nag-break, nakukuha mo pa rin mag-advance, mag-move forward kahit po wala siya. Sigurado kasi akong over time, the negativity will subside, mag-fade yun eh. At ang makikita na lang niya at mapapansin, mararamdaman na lang po niya ay yung patuloy mong improvement or transformation. Peacock effect ang magiging resulta nito at pagka nangyari po yan mga utol, ikaw ang pipiliin sigurado ng ex mo.